Hello my ward! So for today's vlog guys, mag-update po tayo guys tungkol po dito sa bagong series po na gagawin ni Miss Maymay Entrata. Ito po yung action series na gagawin po ni Maymay. Ito po yung Ruja. Ayan guys, sa ngayon guys, it's Maymay, ay todo training na siya para sa kanyang role dito sa Ruja. So hindi pa natin alam kung ano talaga ang role dito ni Maymay Entrata. Pero makikita po natin sa training ni Maymay Entrata dito po ay sumabak siya sa boxing training at sa jogging training. At isa na nga dito guys, tinuturuan si Maymay Entrata ng taekwondo or karate kung paano guys humawak ng baril. So kitang-kita dito guys sa ating update, sa ating video, sa ating pictures na ipinakita sa inyo na talagang action series po ito. At ito po yung kauna-unahan pong series po na gagawin, action series po na gagawin po ni Miss Maymay. Napaka-excited po lahat ng mga fans ni Maymay dahil nga ito po yung bagong challenge na gagawin niya sa kanyang career bilang isang solo artist na ngayon. At ibang-iba talaga ang makikita natin dito at mapanood natin dito sa Ruja kasama si Maymay Entrata. Of course guys, kasama rin ni Maymay Entrata dito si Donny PANGALINAN na kung saan guys, it's nag-training na rin siya guys ng taekwondo. So ayan guys, narito yung mga pictures natin. Kuha po ito sa ating screenshot. Doon po sa training po ni Donny PANGALINAN. Kasama rin siya sa role na to, sa series na to na Ruja. Kasama niya si Maymay, si Kylie Cherry, at marami pang bigating artista dito guys. Abangan po natin to guys, ang Ruja. Kaabang-abang po talaga ito dahil nga kakaibang Maymay Entrata po ang ating mapanood dito sa serye na ito. By the way guys, ito po yung kapalit po ng Incognito action series po ng ABS-CBN ng Dreamscape Production. Ito po yung kapalit po ng time slot po ng Incognito. So sigurado ito guys, ang kapalit nito is Ruja ay talagang napakagandang series na to guys. Talagang kaabang-abang po ito guys. At marami na rin nag-aabang guys tungkol sa full trailer na ito. Hanggang ngayon guys, hindi pa rin ito naipalabas sa social media. Siguro guys, ang ipapalabas itong Ruja next year siguro ito guys. Hindi natin alam by next year 2026. Ang maganda nito guys, it's mapapanood natin muli si Maymay Entrata. Hindi nga itong patwitams, kundi isang action series po ang gagawin natin Maymay Entrata. At ito po yung kauna-unahan niyang series, action series guys, ang gagampanan dito ni Miss Maymay Entrata. At kasama po dito ni Maymay Entrata si Lorna Tolentino, Janice de Belen, at si Joel Torre. So marami pang ibang bigating artista na makasama ni Maymay Entrata. Ito na nga dito guys, si Donny PANGALINAN, Kylie Cherry, at ito nga ang ating nag-iisang Maymay Entrata.
Yun lang guys aking updates. Asahan nyo pa guys, it's masusunod pa tayong updates tungkol dito kay Maymay Entrata sa bago niyang series na Rucha. Yan lang po guys aking updates at maraming salamat po sa inyong lahat. At kung meron pa kayong comment, reaction at opinion sa video niyong napanood, pwede po kayo guys mag-comment po sa baba ng ating video na ito. At kung nagustuhan niyo po ang ating updates, just comment lang po guys ng big yes. Yan lang guys aking updates at maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye!